Hello guys, good morning here in Dubai. At ngayon ay pauwi na kami sa aming camping. Kailangan namin makabalik sa Dubai, sa bahay, para mag-prepare kasi may pasok si Jowa.
Bahay. Mag-prepare naman.
Ako naman ay wala pang pasok. Pero wala akong tulog ngayon. Siya naman nakatulog na.
Natulog talaga ako kasi nga may pasok ako nga ngayon. Ngayong alas 8.
Kami talagang na-excite lang mag-camping.
Time check ay 5,
13,
5, 5:10.
5:10. So dapat makabalik kami doon before 7. Pero mabilis lang naman ang biyahe ngayon kasi wala naman siyang traffic. Pero mabagal kami at the moment kasi medyo rough road dito. So malakas yung vibration ng matigas naman yung
Daan.
daan. Kaya lang siya is may mga stripes. So nagiging siyang rough road. So binawasan namin yung pressure ng tire up to 25 PSI para hindi maging masyadong malakas ang vibration dito sa loob at saka yung hindi masyadong mapwersa yung mga shock absorber nito sa gulong. Pero may nararamdaman kami mga konti-konti tunog kasi sobrang rough talaga ng road dito. So pagkatapos namin sa rough road, pag reach namin sa
Gasoline station.
main road, dadaan muna kami sa isang gas station.
Para magdagdag ng hangin.
Magdagdag kami ng hangin para sa normal tire pressure niya at kasi mabiyahe na kami ng mga 70, more than 76 kilometer pauwi ng bahay, which is nasa normal road na kami mamaya. Kaya kailangan namin magpalit na magdagdag ng hangin para sa normal tire pressure. Kasi kailangan mo naman siyang i-inflate para
Mas smooth.
sa smooth ang driving at sa safety. Papakiramdaman ko lang mamaya guys pagkatapos namin mahanginan kung tutunog pa rin yung mga shock absorber niya at saka mga suspension parts. Papakiramdaman ko kung medyo may effect kasi sobra talagang rough road dito. Matigas siya, rough road. So, see you guys. See you later.
At syempre si Baba Tori nasa likod tulog.
Yeah.
Hindi siya dito masyado. Dito sa unahan.
Oo.
Kaya hirap na hirap kanina eh.
Ano napanood mo sa Chinese?
Yung sa... Basta dyan sa harapan. Basta.
Basta.
$3,000. I pull him up. But don't, I said. At hello guys, ayan, nandito na tayo sa normal road. At maghahanap lang kami ng petrol station para makapag-inflate ng aming tire para sa kanyang normal PSI.
Gasoline station.
Ano? Ilang seconds na? Ano ba ito? 90.
90. Nandito tayo sa petrol station.
Ayun.
Kasi tayo maghahangin.
Wala yata hose.
Ay, ayun yata ang hangin.
Saan?
Ay, eto pala. Yan, 33.
Oo nga ba? Saan ba? Ayan. Tutunog naman yan, ah.
Ayan. Na ano siya?
Ilan?
30. Ay, 27.
Ilan na?
32. 33 na.
Sabi mo sa akin, ha? Hindi, baka hindi marinig.
Ay, sige.
26.
26 yan.
Ayan guys, hello, nakapaghangin na tayo ng ating gulong. So back to normal ang ating
Biyahe.
pressure ng ating gulong. So normal ang ating biyahe. At tayo ay on the way pauwi. Anything to say?
Nothing.
Siyempre, ang ating
Sinusunod ko lang
Balmaturi ay ayun pa rin sa likod, tulog na tulog.